Gamit na gamit ang ating sasakyan na binigay sa atin ng GWM. Kaya maraming salamat. Shout out sa GWM. Hello guys! Good morning! Ayan, for today's video, nandito na naman tayo ngayon on the way going to Divisoria naman, ano. So maghanap naman tayo ngayon ng ating mga mabibili sa Divisoria kasi 'di ba lahat naman tayo talaga pag may mga kailangan tayo patungkol doon sa mga gamit natin or sa mga gamit, mga condiments, kung ano-ano pa, mga bigas, mga basta lahat ng kagamitan. Alam natin lahat na sa Divisoria talaga yung pinaka the best na mura or else Baclaran. So this time, papunta tayo ng Divisoria. So mamimili tayo ng mga kailangan natin sa ating tindahan. So maghanap tayo doon na kung saan tayo mapapamura. Kaya abangan yung kung ano ang mga bibilihin natin for today's video. So ngayon, nandito pa lang tayo sa Quezon Ave, malapit pa lang sa Circle.
Quezon Ave.
Medyo malayo pa kasi nanggaling tayo sa Quezon City branch na kung saan pupunta nga tayo ng Divisoria para mamili ng mga gamit na magiging kailangan natin. So, yon.
Yung warehouse na pupuntahan.
Okay.
Baka na eh.
Okay. Hindi, dito lang isa pa. Isa lang. Okay.
So yan guys, for today's video, nandito na tayo sa may Dagupan, Binondo, Manila. So dito tayo maghahanap ng murang bigas kung saan tayo makakamura. So tingnan natin yung mga price nila dito. At kung magustuhan natin yung price, dito tayo bibili para maging makamura tayo. So yun. Let's go. So ayun guys, nandito na kami sa <clears throat> bigasan. Magtatanong na tayo kung magkano yung bigas nila dito para at least hingi tayo ng tawad kasi di ba maramihan naman tayo kumuha. So let's go. Saan ba to? CBA.
Ay, Diwata!
Magandang umaga po, mga madam. Nandito ako para magtanong, mayroon ba kayong wagwag na bigas? Magkano po per sako?
Ano, 280.
So, pinakasagad na yon.
May discount naman.
Halimbawa, bibili ako ngayon ng 50 sack. So, magkano mo bibigay sa akin?
2865 po.
2,865. Hindi ba pwedeng 2,800 na lang?
Hindi kaya po.
Meron ba kayong delivery?
Delivery meron.
Pangalawa, 50 sacks, pwede na ipa-deliver. Quezon City.
QC po, 70 pesos po. Para sa inyo.
Sige, sige. Ganito.
Pero may schedule po tayo.
Ah, by schedule. So,
So, kung halimbawa order po kayo for delivery, possible po na hindi po kakayanin mamayang hapon, sure bukas.
Okay, bukas. Pero pwede ba ako makahingi ng contact number niyo para if ever, tatawag na lang o pa-deliver na lang. So, sige. Sa ngayon siguro,
Para po dito na lang kayo.
Oo, sa ngayon siguro bibili muna ako ng kasya lang sa sasakyan ko. Siguro mga 20 sack.
Sige po.
Yun ang babayaran ko. Tapos bukas, magpapadeliver na ako sa'yo ng mga ganong 50 kilos.
Ay, Alice! Alice, pwede mo Di, kunin mo yung di.
Kontakin niyo na lang po. Bigay ko na rin po yung messenger ko if ever po kasi medyo mahina yung signal.
Anong bigas binili niya? Alsa, laon.
Grabe, ba't ngayon mo lang sinabi?
Wag-wag ako ha, kasi ang wag-wag kasi ang kabisado ko na siyang isaing. Kumbaga parang...
Gusto niyo po ang ilagay ko na lang dito sa record niyo po, ano, Diwata Pares.
Ba't sa akin? Humarap yung camera ko.
Yes, yes, please.
Yan yung place. Ayan po siya. Naging customer namin sa bigasan si Diwata.
Lagi, oo, asa ba sa
<laughs> Hi, Idol!
Ay, hello!
Hi! Nice to meet you.
Bali, ang total po nito, 57,300.
Okay, sige. 20 kilos. Palagay ako ng messenger mo dyan.
Idol, pwede ba tayo magpa-picture?
Pwede tayo magpa-picture.
Pwede naman, why not?
Nandito po sa amin, bigasan si Diwata.
Ay, FB mo na lang, tapos message mo ako.
Bumibili po siya sa amin ng bigas. So just for now, quick live lang po tayo, guys. Love you, bye-bye.
Ayan, for today's video, nandito tayo ngayon sa Binondo, Manila na kung saan dito tayo bibili ng mas murang bigas kumpara doon sa mga supplier natin.
Ito po.
Ay, sorry.
Ito po. Bali, 57,300.
Wait lang, picture kami.
Eh, bigyan mo tao si, ano, Diwata.
Yes!
Pares overload!
Pares Overload. Pwede tayo magpa-picture.
So ngayon, magkano babayaran ko?
57,300.
Picture lang tayo.
7,300. Sige ho.
Pagka gusto niyo na pong magpa...
Thank you.
Pwede po pa-picture tayo, Idol?
Okay, dito na. Oh, wala na dito.
Kailan dating yan, madam?
57.
57,300.
Idol, picture.
Ayan, saan kaya sila nagkakarga ng bigas? Nandito na yon. Hanapin natin sila. Ang lalaki pala ng mga bodega rito, guys.
Ayun.
Ayun. Napakaraming bigas. So, ito yung bigas na in-order natin, Char. <laughs>
Grabe, container-container pala dito, oh.
Ayan, yan na yon, 20. Okay na, kasya pa yung plastic, no? So, ayan na guys. Finally, ito na yung bigas na nabili natin. So, bibili pa tayo ng ano. Kulang pa to, ikargan pa natin ng tatlong box na ano yung, ano, tara. Yung cup. So, pwede pa to kasi nga. Hindi ba ito malalaglag, kuya?
Hindi ko na po malalaglag yan.
Ha?
Hindi po malalaglag.
Oh, let's go, Jake.
So ayan guys, finally, ito na yung pinamili kong bigas dito sa Binondo, Manila na kung saan gamit na gamit ang ating sasakyan na binigay sa atin ng GWM. Kaya maraming salamat, shout out sa GWM. Ang laking bagay nito na inyong binigay sa akin ng sasakyan para sa aking kailangan ng mga araw-araw ng mga kinakarga ko dito, ng mga kailangan ko sa tindahan ko. Kaya shout out po sa inyo, GWM. Thank you so much. Sama na sama. Okay. Namili tayo ng bigas.
Pares overload! Wow!
Hello guys, nandito na tayo sa may Binondo kung saan nagutom kami kaya kakain muna kami. So mayroon daw dito kainan na masarap kaya nandito kami ngayon. So mag-order muna kami pero hindi ko pa alam kung anong mga pagkain dito kaya mamimili muna tayo. So let's go!
Okay.
Ano yung pinakamasarap niyong menu rito? Ayan, sige. Pa-order.
Yes, madam.
Kain kami. Ano ba pinaka-bestseller nyo, yung panga?
Yes.
Ah, sige, yun na lang. Ano sa inyo?
Makaon ka?
Makaon.
Ayan, ito na yung order ni Diwata.
Ayan guys, so nandito na kami, nagugutom na kami. So, ang pinaka-bestseller para dito ay, ang tawag dito panga. So, napakarami ng serve. Ito. Tapos nag-order pa rin ako ng ano, nag-order pa rin ako ng isang prito. So, ako naman ngayon ang mag-honest review. <laughs> So, wait lang, mas masarap kasi to kapag ka patis at saka sili. Dito ka, Jake. So, ayan, kakain na tayo. Parang may nahulog. So, kakain na tayo. Lasang patis. Siyempre, patis yung kinain ko. <laughs> So, mag-honest review na tayo, ha? Aray ko, ang init. <laughs> Hindi, ito masarap. Hindi, ano ba naman yun? Wala pa nga, eh, masarap na agad. So, kailangan muna natin tikman. Pero yung sabaw, Napakasarap. Tama lang yung asim. Nag-aagaw buhay yung asim. Tapos alat at saka yung anghang. Yun naman din talaga yung gusto ko kasi may patis. So, yung laman. Siyempre, kakainin muna natin bago tayo mag-review. Masarap, malambot. Yung patis maalat. Masarap. Ayan na. May gagayahin na naman ako. <laughs> From 1 to 10, ang rate ko dito 11. Sarap. Ito wala kang kanin.
Wala pang kanin eh. Pahingin kanin po.
Grabe, sarap.
Salamat.
Oy, order lang si anong ulam. And guys, pagkatapos namin kumain, siyempre mamimili pa lang tayo. Dito pala kami kumain sa sikat na sikat dito. Sino ba naman ang hindi nakakilala sa Sinigang King? So ayan po yung tindahan nila. Dito lang yan sa Binondo to, no? Binondo. So kilala na ito, sikat na sikat itong kainan na ito. So natikman ko na din finally, no? Bago kami mamalengke sa Divisoria at saka bibili ng bigas, magkakanvas tayo ng bigas dito. Kumain muna kami para at least pag nag-ikot-ikot tayo ngayon, may laman na yung tiyan natin. So the best. Sinigang King, dito lang yan, sa Tondo.
May haligi. May haligi Tondo.
May haligi Tondo, dito nyo matatagpuan ang Sinigang King. So hanapin nyo lang si Kuya, ito yung may-ari. Kuya, gaano ka nakatagal na nagtitinda ng sinigang?
Father ko yung talagang nag-imbento nito, tapos take over na lang ako.
So ayan, paano yan kasi okay lang ba sa'yo na magtatayo din ako ng sinigang sa Diwata Pares ko?
Oo, okey lang yun, walang problema.
<laughs> Hindi, joke lang syempre.
<laughs> Hindi, okey.
Ano, mabait siya, di ba? Okay lang din naman sa kanya kahit nagayahin natin. So ganun siya kabait. <laughs> Bye!
Hello sir, magandang araw po.
Hello po.
Kailan po po nag-start to itong business po ninyo dito sa...
Di pa ako buhay ano, eh, nagtitinda na yung father ko nito, eh. And then, mga year 2000 na-imbento ni Papa yung ano, yung sinigang na ulo ng baboy talaga.
Sir, pakilala po pala muna kayo kung ano.
Po? Ako nga po pala ang anak ni, Sinigang ni Kagawad. Ang nagmamay-ari ngayon ng Sinigang ni Kagawad.
Dito saan po ito matatagpuan?
Dito po sa may Haligi, Tondo po.
Sir, anong masabi niyo na dumalaw dito si Diwata?
Ano na siyempre nagulat ako kasi unexpected naman na pupunta dito yung ano, overload king ng ano, Pasay, 'di ba? Kaya, unexpected talaga na dadayo siya dito.
Invite niyo naman po yung ating mga kababayan na...
Ini-invite ko po kayo na puntahan ang Sinigang ni Kagawad dito sa Tondo.
Thank you, sir.
Sige po.